Yun guys, welcome to my video. Hindi na ako makatiis guys kasi nag nanggigigil talaga ako. Hindi ako pinapatulog. Kaya pagbigyan ko na kayo guys. Pagbigyan ko na to, ipapakita ko na sa inyo. Napupuyat ako sa kakaisip. Guys, kasi dito sa amin bagyo na malakas. Kaya ngayon, wala akong magamit. Ipakita ko na sa inyo, nanggigigil talaga ako. Basta nagkakamera, pangit. Ah, yan. Kakak! Pakita ko na sa inyo guys kung ano itong pinanggigilan ko. Ito na! Ah! Welcome to my vlog. Yan guys. Ito yung almusal natin. Labahan. Tapos, habang naglalaba tayo guys, nagkakape tayo. Dito po kasi sa amin ngayon yung dalawang bagyo, yung uh, Ining ba yun saka Hana. Yan. After ko nito guys, magsampay tapos din magdadagat na. Yan. Samahan niyo muna ako guys.
Tayo na guys, ay magsasampay. Sampay! Sampay! Okay. Yun. Yan ang buhay guys. Baka sa mga hindi pa marunong maglaba guys, ganito maglaba dyan. Kailangan sa akin, sa inyo, hindi ko alam sa inyo kasi kung yun ang gusto yun, yung gusto nyo eh. Pero sa akin, especially sa nagturo, salamat ah. Idea yun guys. Diba? Ito ang akin. Sa inyo, hindi ko alam, pero gusto niyo man sumunod, pwede lang, mas maganda. Kailangan yung sinampay nyo, yung panlabas ng damit, nasa labas, hindi yung baliktad. Ito kasi yung sa loob eh, sa loob. Yung bakit? Parang ganito sa suot ko. Yung nakikita nyo sa labas, yan yung labas. Alam mo kung bakit. Pag ito'y binaliktad nyo, masinampay, lalo pag sa open area. Di ba? Pag yan ay dinaanan ng uod, ngayon makati. Di ba? Tinulayan yan.
Pagsuot nyo, nasa katawan nyo yung kanyang mga balahibo kasi yun ang nasa labas. Diba? Pero kung nandito sa, ito yung nasa labas, kahit dumaan yung mga ano dyan, siyempre kahit paano, may konting protection siya kasi nasa labas siya. Hindi may, may, hindi agad may dikit sa loob yung katawan. Okay? Ayan tayo. Ulan na. Ulan na, ulan. Ayun guys, tapos na yung ating sinampay yan. Uh, kailangan yung mga di kulay, pagtabihin mo na. Yan, tapos yung mga puti yan. Para magandang tingnan. Kahit na luma yung mga damit ko, at least naka ano sila, hindi sila halo-halo, no. Yan. Yan guys. Hindi na ako makatulog eh. Kaya ginawaan ko na talaga. Nilaban ko na. Ilang araw na kasi ditong bagyo. Yan. Ang hirap na walang may suot. Okay lang sana kung pagsuot mo, itapon mo na tapos meron ulit. Wala eh. Kailangan mo talagang maglaba. Mag-isa ka lang eh. <laughs> Yan guys. Thank you for watching. Sana nakapulot ka ng konting diskarte sa paglalaba, no? Yung labas, yun ang kailangan nasa labas. Hindi ipasok na nakasampay yung loob. Para pag may dumaan na insekto na may iniwan siya ng mga virus, nasa labas siya, hindi nasa loob. Hindi ididikit sa inyong katawan, no? Yan yung mga diskarte pag gusto nyong gayahin. Pero kung hindi, why not? Eh, wala tayong problema. Nasa inyo ang desisyon, di ba?
Shout out sa mga members ng Team Cares at saka sa especially sa admin ng Team Cares, sponsor namin si Elm Sinsi Otanabat from New Zealand guys. Thank you very much sa lahat ng aking mga viewers, sa aking mga fans. God bless us all. Kahit na bagyo, laban tayo. Ingat po kayo dyan sa Hong Kong. Diyan po daw yung malakas na bagyo ngayon, Titin. Yun. Ang sabi po, uh, sana di, uh, yakapin na ni Lord yung bagyo para humina na yung hangin. Uh, pero ngayon, nandito ngayon sa Pinas ang hangin, ang tsaka bagyo, dalawa. Naghahabulan sila guys. Yan. Pero yan Lord, sana dito rin sa Pinas, yakapin mo rin yung hangin, ulan dito para hindi na lumakas ang bagyo dito sa Pinas kasi kawawa naman yung mga kababayan natin na sa mababang lugar para hindi sila bahain. Thank you po Lord. Sana marinig niyo po yung konting hiling at panalangin ko. In Jesus name, Amen. Uh, thank you, thank you po. God bless us all. Kwak, kwak.